Ito ang Combinacion Mortal!
Mortal. Laban ka!
Iba-iba ang estilo ng bawat lider, mapasundalo man o tulisan. Kadalasan ay tahimik lang pero madiin kung magsalita. Parang may nakakatakot o hanga-hangang faktor sa personalidad ng isang lider. Nang sumikat ang pagkanotoryos sa pandudukot ng grupong Abu ay doon nakilala ang isa sa kanilang mga lider na talaga namang mahilig humarap sa kamera at magpa-interview. Kadalasan pa itong pormado, rason para sumikat ito sa uri ng kanyang estilo. Siya si Abu Sabaya, kilala rin bilang Aldam Tilao. Isinilang sa Zamboanga at lumaki sa isang mahirap na pamumuhay. Bago siya sumapi sa Abu Sayyaf, siya ay isang dating radio operator at nakaranas din ng pagsasanay bilang isang seaman. Ngunit kalaunan, nahikayat siya ng ideolohiya ng ekstremismo at nahulog sa landas ng militansya. Si Abu Sabaya ay naging kasapi ng grupong Abu matapos siyang maimpluwensyahan ng mga lider nito tulad ni Abdurajak Janjalani. Ginamit niya ang kanyang kakayahan sa komunikasyon at organisasyon upang mapalakas ang operasyon ng grupo. Dahil sa kanyang talino at estratehiya, mabilis siyang umangat at naging tagapagsalita at isa sa mga pangunahing kumander ng Abu. Kabilang sa listahan ng mga nagawa nitong krimen ay ang pangingidnap sa Dos Palmas Resort sa Palawan noong two thousand one kung saan maraming turista, kabilang ang mga dayuhan, ang kanyang dinukot. Pagtodas sa ilang bihag, kabilang na ang mga guro, pari at sibilyan. Pag-atake sa mga pamayanan sa Mindanao na nagdulot ng takot at pagkawasak ng kabuhayan ng mga mamamayan. Pangingikil at paggamit ng ransom bilang pangunahing pinagkukunan ng pondo ng Abu. Noong Hunyo twenty-one, two thousand two, isinagawa ng Philippine Navy at U S Forces ang isang operasyon sa baybayin ng Sibuco, Zamboanga del Norte. Ayon sa opisyal na ulat, si Abu Sabaya ay napatay sa engkwentro matapos siyang magtangkang tumakas sakay ng bangka. Sinasabing tinamaan siya ng bala at nalunod sa dagat. Hindi na-recover ang kanyang bangkay, ngunit idineklara ng pamahalaan na siya ay tiyak ng todas. Dahil hindi kailanman natagpuan ang kanyang bangkay, lumitaw ang mga haka-haka na si Abu Sabaya ay nakaligtas at patuloy na nagtatago. May mga ulat na nagpakita di umano siya sa ibang lugar, ngunit wala ni isang matibay na ebidensya ang nagpapatunay dito. Nanatiling opisyal ang pahayag ng militar at pamahalaan na si Abu Sabaya ay todas na. Matapos ang kanyang sinapit ay humina ang Abu sa loob ng ilang panahon. Nawalan sila ng isang matalinong tagapagsalita at organisador. Gayunpaman, hindi tuluyang naglaho ang grupo. Sa mga sumunod na taon, nagkaroon pa rin ng mga bagong lider na pumalit at nagpatuloy ang operasyon.
Ngunit nahati-hati sila sa mas maliliit na puwersa. Ang kanyang katapusan ay naging simbolo ng tagumpay para sa militar ng Pilipinas at naging hudyat na kaya nilang pabagsakin ang malalaking personalidad ng terorismo sa bansa. Ngunit ipinakita rin nito na ang ugat ng problema ay kahirapan, kawalan ng oportunidad at ideolohikal na impluwensya ay nananatili. Kaya't patuloy pa ring nabubuhay ang Abu sa iba't ibang anyo. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!